Welcome to my Amang Vlogs, mga idol. Ay, ito mga idol, oh, pakita ko sa iyo, update ko lang ito mga idol nung itong uh, mga idol. Uh, itong nineteen ninety-four na Jose Rizal piso kalabaw. Ayan mga idol, oh. Nag-iisang piso kalabaw ko mga idol na nineteen ninety-four year kay Doctor Jose Rizal. Ito yung itsura niya mga idol. Bagong-bago pa oh, nineteen ninety-four. Hmm. Ito yung itsura niya. Republika ng Pilipinas. Yan. Ano. One piso kalabaw. Ah, isang liit na kalabaw to. Hindi ito malaking kalabaw, maliit ito mga idol to. nineteen ninety-four. Ito yung mga gawa ng nineteen ninety-four na maliit. Parang maliit, uh, maliit konti sa ano, sa fifty centavos ng uh, kaya ano ba yon? Juan Luna. Ito, maliit talaga to. Kaya ito mga idol, pag wala kayo nito mga idol, uh, binta ko sa inyo to mga idol. Kung gusto nyo to, kursunada nyo. Ito, depende sa usapan natin to mga idol. Pero kung may ganito kayo mga idol, uh, tago nyo lang mga idol, pang souvenir nyo to. Baka siguro magmahal to. Kasi hindi na matatanggap talaga to. Wala na talaga to sa uh, ano, hindi na mabili to. Hindi na mabili to sa tindahan to mga ganitong pera. Yung mga lumang pera dati hindi na mabili. Kaya pag mayroon kayo nito mga idol, souvenir nyo to mga idol. Sayang naman. Hindi nyo yung souvenir to. Oh, bagong-bago pa oh. Ito lang nag-iisa, wala talaga. Ito may mga fifty centavos ako nito, yung mga luma, yung dati pa. Yung mga alibangbang, yung mga dilaw na twenty-five centavos, mayroon din ako. So ito lang magka-, nag-iisang ganito lang mga idol. Tatago lang ito. Kung wala bibili ito, itatago ko lang ito mga idol, souvenir. Dito, dito lang nakalagay ito kasi binilihan ko lang kasi ito ng ano, yung koleksyon, coin collection talaga na ano, yung lagayan. Kaya pag mayroon kayo ganito mga idol, tago na lang ito mga idol kung walang bibili mga idol. Pero itong mga ganito mga idol, hindi pa to yata ano eh, hindi pa yata to mahal na pera. Kasi Ano ito eh, baka yung iba ito nagtatago na rin eh. May tinatago na rin yung mga ibang mga koleksyon nito, mga coin collection. Kasi wala na eh, konti na lang to dito eh. Konti na lang to sa ano, kung saan saan mga halagilap to mga ganitong pisong kalabaw na maliit. Noong nineteen ninety-four. Kaya ito mga idol, pag mayroon kayo ito, tago na mga idol. Koleksyon na lang. Walang bibili. Thank you for watching mga idol. Mga kaamang.